Mapagpalang araw, kaibigan. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Minsan pa tayong bubuklat ng Biblia. May hawak ako Biblia. Poimen, ang Biblia ng mga pastor. Alam niyo po, uh, yung napapanood na inahin ka nga, o uh, favor of the day araw-araw. Walang iba po kundi yung mga tinatawag na B G C sa Bulacan, ano? At First District ng Bulacan. Ang yung Bulacan Group of Contractors, lima po yun eh. Kahapon po habang nag-i-hearing, nanonood ako. Sabi ni Ping Lacson, o ni Senator Ping Lacson, yung inyong kababayan sa Bulacan, kasi taga Bulacan sila eh. Ang inyong mga kababayan sa Bulacan ay sinasalok yung tubig dahil sa baha o pumapasok sa bahay mo. Naglilimas sila ng baha, samantalang kayo ay nasa kasino. Itong limang ito po, dahil may batas eh, sino mang empleyado ng gobyerno, bawal ma magsugal o pumasok sa kasino. Naalala niyo po po si dating Pangulong Erap, nakasama niya si Atong Ang. Sa panahon na yun, si ang nasa P C S O, no, si ano eh, ah, yung bakla, ang pangalan niya, Morato. Yan, nabidyohan po ngayon. Yung naglabas ng video, napanood sa national news eh. Meron palang batas na gano'n. Yung naglabas ng video na yon, hanggang ngayon di na po nakita yung video ni dating Pangulong Erap. Isipin nyo, presidente na, nagpupunta pa sa kasino. Ito kayang mga lima, ah, Bulacan Group of Contractors ang hindi pa pumunta. Samantalang engineer lang sila ng Public Works and Highway ng Bulacan. Kaya sabi ni Ping Lacson eh, Habang sumasalok ng tubig yung mga taga Bulacan dahil sa baha, kayo naman ay nasa casino. Meron pa sinabi si Senator Ping Lacson, bilib ako sa inyo, ang tatalino ninyo. Kung ginamit nyo lang sa, sa tama sana, yung talino ninyo, wala sanang baha sa Bulacan. Tama nga naman. Kanya lang, ayan ang nangyari. Nagkamal po sila ng pera. Sino ba naman ang hindi masisilaw sa pera? O yung mga nakakaraang balita po, nakita niyo po yung mga pera sa ilalim ng, may nasa lamesa, meron po sa billiard table. Isipin niyo, atado tig isang libo yun, denomination, one thousand denomination. Million, million ang halaga. Kaya sabi ni, ni Bryce, yung isang engineer doon, ngayon lang ako nakakita, kaya pinicturan ko. Kaya lumitaw na picture, galing po kay Bryce Alcantara. Ay, aba, ano ba pa apelyido ng Bryce na yun? Hernandez. Ay, yung Alcantara pala yung pinakahamo nila. Ano? Yan ang nangyari sa hearing. Nalaman po yung lima. Nakakatakot po, ano? Tapos makita mo yung lima na yon. Ang gaganda ng mga relo, damit, sapatos, sasakyan. Ay talaga naman, isipin mo, sige sabihin ng engineer ka. Eh magkano lang ang sweldo mo ron? Yung, yung Bryce, yung Bryce, eh, sabi niya, ang sweldo niya, seventy thousand lang. Paano ka makakapag ganon kung seventy thousand ang sweldo mo? Paano ka makakapag-avail ng kotse, magagarang relo, damit, sapatos, lahat na. In-enjoy po nila yung kanilang katakawan. Alam nyo, ganyan talaga, no? Ako, sa, yung isa nga, sabi niya, eh, nagdidepensa sa kapwa niya. Sumusunod lang po ako sa utos. Pero isa siya, isa siya sa nakapicture eh, yung lima. At merong ebidensya nilabas, nagkakasino sila at ang pinatatalo po nila o nananalo sila, puro milyon. Isipin niyo, engineer ka, seventy thousand, milyon. Saan ka kukuha yung pansusugal mo? Yan po yung pera ng taong bayan na nagtsatsaga po si Juan de la Cruz magbayad ng buwis. At itong limang B G C boys naman na ito, yung Bulacan to Group of Contractor, Contractors, sila naman po yung Yan. Nagkakamal. Kaya nangyayari, ang sabi ng kontraktor, bawa nanalo ko, nanalo ako, sabi niya sa bidding, siyempre, magbibigay pa ako kay yan. Siyempre, kung sino yung nag-award sa kontraktor, yung kontraktor, magbibigay siya sa nag-award na engineer. At yung engineer naman, magbibigay siya doon sa kung sino ang lumatag ng pondo na politikos and others. Hanggang matira na lang po thirty percent or forty percent. Kaya nangyayari po, yung project po hindi talaga matatapos ng matino. Kung meron man silang magawa, maaaring kalahati lang. Kasi gano'n lang ang pera natira eh. At kung sakali naman, kukumpletuhin nila yung project, pero substandard naman po yung gamit. Konting bakal, konting simento, konting bato, santambak na lupa, bilyonaryo! Di po ba? Kaya, konting ulan, konting yugyug ng lupa, ayun. Nakikita na po yung kahinaan ng project. Kaya dyan na po ngayon, nabulgar ang kabulukan ng D P W H para po silang mga buhayang walang kabusugan. Meron pang kontraktor eh. Ginawa niya. Gumawa siyang kumpanya siyam. Kapag may bidding, yung siyam na yun, nakikibidding. Kaya bihirang matalo yun. Lagi nananalo. Ito naman yung mag-asawa. Mag-asawa. Nasa panahon ni Pangulong Duterte, top notcher sila! At napanood ko po kahapon si, sa Channel seven, si Jessica Soho, yung ginawa ng top notcher na ito, ayun, mga eskwela, pinakita po kahapon. Kitang-kitang ebidensya. Hindi po tapos ang mga pinagawang eskwela. Yung iba po, nilulumot na sa tubig, kinakalawang na yung mga bakal. Wala asin, nakatayo lang yung bakal. Meron pa pinakita, bakal lang ang nakatayo.
Kasi nga daw, yun na lang ang natira. Isipin mo, magtatayo kang eskwela, bakal na lang yung nakatira, nakatanim. Pinakita kahapon ni Jessica Soho sa kanyang programa tungkol sa uh, sikat na top notcher. Yung Saint Gerard, yung may-ari na, yung mag-asawa, yung maraming mga sasakyan, binili niya kasi may payong. Yung isa naman, binili niya kasi may lalagyan ng uh, kopita. <laughs> Na sinugod ng mga rallyista sa Taguig, ay, sa Pasig na nakalaban naman ni Mayor Vico. Siyempre, hindi sila uubra kay Mayor Vico. Pag may hearing sila sa Senado, nandun po si Mayor Vico para maglabas ng kanyang nalalaman. At sinabi ni Mayor Vico, mga sinungaling yan. Ah. <laughs> Kaya sabi niya, kung meron pa akong may tutulong, tutulong ako, sabi ng batang mayor. Talagang magan- magaling ang mayor na ito, walang makakagiba nito. Isipin niyo, kampanya, walang tarpaulin. Wala. <laughs> Itatalunin mo ba yun? Wala na, wala kang mamahalukay na kahit ko, yung pinatatayo niya ng bagong ano eh, bagong City Hall ng Taguig eh, kinu-question eh. Eh, nakalatag lahat naman ng katibayan. Wala kang pwedeng i-ano sa kanya, kaya nanahimik yung mga gustong gumiba eh. Wala. Gigibahin pa ba nila yung wala naman ka, kabakas-bakas ng pagnanakaw? Di nila kaya yun si Mayor Vico. Kaya yung pamilyang Discaya mag-asawa, yun ang tinutukoy na top notcher sa panahon ni Duterte. Bakit? Eh, nabulgar, sabi ni Bato eh. Kailan kayo napunta sa D P W? Kasi sabi nila, yumaman sila, kumita sila nang sa Department of Public Works. Kailan kayo nagsimula daw, sabi niya. twenty sixteen po, sabi ng Discaya. Sabi ni Bato, parang napatigpan niya. Sige, ay ulitin mo nga para sigurado ka. twenty sixteen onward, yung patay. Kaya sa mga lumabas na balita, top notcher sila, paborito sila. Isipin nyo, pandemic, kumukubra pa sila ng pera.
At itong mga Alcantarang ito, meron lumabas na si Bong Go, yung tuta ni Duterte, tagahimod niya. Yung tatay niya, saka yung brother niya, mga kontraktor yun eh. Kaya illegal ang ginagawa eh. Naka-joint venture pala nila ang Alcantara. Kaya pala malakas sila sa administrasyon ni Diggs, ng Tatay Diggs ng Davao. twenty sixteen, maging sa Kongreso, pinakita po yung ano, draft. Sabi nga ni Congressman Briggs, eh, Brice ng Batangas, bakit pinakikita mo lang twenty twenty-two sa panahon lang ni Pangulong Marcos? Bakit? Nang pinakita yung draft, twenty sixteen yung draft, nakalagay. Paano yung past administration, sabi niya? Kala nila kasi ma may isa nila yung Kongreso, hindi nila alam, kumpleto ang bala niyan. Kumpleto, anong pinalitaw yung draft, so yun, nakita, napanood ko. From twenty sixteen onward, lumobo ng lumobo, lumobo ang kanilang kabangyaman. E ngayon yan, ginawa ng gobyerno, pinreeze niya lahat ng kanilang bank account, hindi nila pwedeng magalaw. Yung Alcantara at saka yung limang engineer ng Bulacan. Aha. Freeze order ng kanilang yaman. Ngayon, meron silang nakabahon sa lupa na hindi nila nami-mention, baka yung pwede nilang ukayin yun. Pero yung bangko, hindi nila magagalaw yun kasi mamumroblema ang bangko pag pinagalaw niya yun. Okay? Ayon sa Biblia, babasa tayo ah. Dito sa Biblia, Poimen, ang Biblia ng mga pastor. Pahayag dose nuwebe. Itinapon ang napakalaking dragon, ang matandang ahas na tinatawag na Diablo at Satanas, na nandaraya. Nandaraya. Present tense po yun ha, pangkasalukuyan. Sa buong sanlibutan. Yan. Anong trabaho ni Satanas? Nandaraya. Sa buong sanlibutan. Itinapon siya sa lupa kasama ang lahat ng kanyang mga kampon. Yan. Ang trabaho ng Satanas, mandaya, mandaraya. Present tense, pangkasalukuyan, mandaraya. Kaya yung mga taong nabanggit dito, lahat sila ay biktima ni Satanas.
Dahil sa kanilang katakawan sa pera. Katakawan sa pera. Greedy. Sa simbahang Katoliko, meron silang tinatawag na seven deadly sin. Isa po ang greedy doon sa pito. Ang ibig sabihin ng greedy, katakawan. So kung Katoliko sila, lagot sila sa simbahang Roma. Na yung kanyang palang alipores, kung Katoliko sila, sapol sila. Sana mga pare kung nagmimisa sila, lagi nilang sabihin yung mga deadly sin para yung kanilang mga miyembrong Katoliko magkaroon ng ano, awareness na yung greedy, katakawan, katakawan sa pera. Sino naman bang hindi matutokso? Yan ang trabaho ni Satanas, manukso. Si Jesus nga, tinukso niya eh. Alam niyo po ba anong ginawa ni Satanas? Sabi niya kay Jesus, Jesus, nakikita mo lahat ng ari-arian dyan sa babaw ng mundo. Lahat ng yan ibibigay ko sa iyo. Ganon po kung manukso si Satanas. Ino-offer ang buong mundo kay Jesus. Lahat ng meron ng mundo, sa iyo na yan, sabi niya. Nakasulat naman yan sa chapter four ng Mateo, yung panunokso. Oh. Kaya sila po ay natokso ngayon. Sino ba naman ang hindi matutokso kung makita mo sa apag ng lamesa, nakahatado taga isang libo, one thousand bill. Palagay ko kung meron pang tata sa one thousand bill, baka meron pang ganun eh. Kaso wala eh. Meron nga silang ginawa no na yung five thousand pero limited ano lang yun, edition yun. Karamihan one thousand. Isipin nyo po, nakatado. Kay ganito ito, kay ganyan niya, kay ganito. At sila mismo, yung lima ng Bulacan, meron din sila. Kaya nagsalita sila sa hearing, oh. twenty million sa amin, kay boss, forty milyones. Ano pa bang matitira sa kontraktor kung sakali? Kaya walang project na patito, na matino na pinatapos nitong mga kontraktor na tiwali. Ewan ko kung meron mga ibang kontraktor kasi yung nabanggit ni ni Pangulong Bongbong is labinlima. Lahat yun, tiwali yun. Ang top notcher doon yung Mag-asawa from Pasig na lumaban kay Mayor Vico. Sikat ba naman gusto niya mag-mayor yung babae? Kaya bago ang eleksyon, interview siya ni Korina at saka ni Julius. Eh, kanya lang, nabuking, na nabudol sila. Binuking sila ni Mayor Vico. Eh, nasaktan yata si Julius. Ayun, wala siya sa Channel five. Pero si Korina, ma mata, maigpit ang kapit sa Channel two eh. Hindi, hindi siya, hindi siya, hindi siya umalis eh. Pero si Julius umalis. So, ang sabi si Satanas, mandaraya. Nadaya, biktima lang po sila. Dahil sa katakawan. Yung katakawan. Doon sila naging biktima. Sabi ni San Pedro sa Unang Pedro singko otso, maging handa kayo at magbantay, ang dyablo, ang kahaway ninyo, ay parang lehong umuungal at alialigid na naghahanap ng malalapa. Yun. Anong sabi? Nandiyan lang pala sa paligid si Satanas na umuungal parang leon, naghahanap ng malalapa. Sila yung nalapa ngayon. Sila yung nalapa. Yung lima at saka yung Alcantara, yung mag-asawa. Sa bagay, bukod sa contractor na yun, meron pang iba, pero sila lang, kasi sila yung malupit eh. Kasi kaya ako nasabing malupit, eh kasi nakapanood ako kay Jessica, yun nga. Yan. Sa bagay, sabi ng Alcantara, eh kasi po may nangihingi eh. <laughs> May nangihingi. Pag hindi mo da, pag hindi bibigyan, hindi magpupuso yung project kahit nakahawad sa'yo. Yan, may nangihingi. Kahit kanya lang, sabi niya, once and for all, sabi sa Senado, sabihin mo na kung sino yung nangihingi, pangalanan mo na. <laughs> Kanya lang, takot po sila. Kasi ang, ang tingin nila sa mga babanggitin nilang politikos, makapangyarihan. Sino ba naman ang hindi makapangyarihan pag politikos ka? Opo, makapangyarihan ka. Senador ka, congressman ka, makapangyarihan ka. Totoo yan. Makapangyarihan ka. Kasi kapangyarihan ng ibinigay ng taong bayan sa iyo. Ginawa kang congressman, sino gumawa? Taong bayan. Naging senador ka, sinong gumawa? Taong bayan. Sila ang nagluklok sa iyo dyan. Sila ang nagbigay ng kapangyarihan. Pero ang problema, yung kapangyarihan mo, hindi mo ginamit sa mabuti. Ginagamit mo sa korupsyon.
Yan. Corruption. Kaya tayo po ngayon, ang bansa natin ay hanggang ngayon ay dumaranas pa po ng baha. Kaya sabi ni, ni Senator Lacson, kung ginamit nyo lang sa mabuti, sa mabuti, sa mabuti ang inyong galing, di sana ay walang baha sa Bulacan. Tama nga naman po kung ang kaisipan ng tao na binigay ng Diyos, gawin lang natin yung mabuti, talagang hindi po tayo magkakamali. At ito naman po ang nakalagay talaga sa Biblia, gumawa tayong mabuti. Panghuli, sabi ni Apostol Pablo. Ganito po nakalagay sa Efeso naman, panghuli ha, chapter two, verse, ito, sa ten, Efeso two ten. Kung ano tayo ngayon ay gawa ng Diyos, at sa pagkikipag-isa natin kay Kristo Jesus ay nilikha niya tayo para sa mabubuting gawa na inihanda niya noong una pa man upang gawin natin. Kita niyo po, ang ganda ng ginawa ng Diyos, ano? Anong sabi ni Pablo? Nilikha tayo para saan? Mabubuting gawa. Yun po ang pagkatalaga ng tao, gumawang mabuti. Kaya ngayon, ang anong nangyayari? Gumawa bang mabuti ngayon yung mga engineer? Kayo na po ang humusga. Yung kontraktor ng mag-asawa na si Gerard, gumawa ba silang mabuti? Kayo na rin po ang humusga. Hindi po ako. Basta nga alam ko, biktima sila ni Satanas. Pwede pa nilang, pwede naman sila makawala dun eh. Magtapat lang sila ng totoo at yung pera, kung meron pa, isoli na nila para maibalik po sa gobyerno, magamit ng gobyerno sa iba't ibang bayarin ng gobyerno. Soli na lang po nila. Yan din naman ang gusto ng taong bayan. Isoli yung perang ninakaw nila. Ay, yung tanong, nasaan na yung perang ninakaw nila? Meron pa kaya sila nakatira? O baka naman, sila lang po nakakaalam eh, kung meron pa silang tinira. Yan ang sinisigaw ng taong bayan. Yung iba naman hindi. Dapat silang magbayad sa kanilang kasalanang ginawa. Ano yon? Siyempre, bilang bansa, meron po tayong mga batas. Kung ano po yung batas na nakalapat talaga sa kanilang ginawang krimen, tanggapin po nila yung parusa. At kung meron pang pera, isuli na nila. Baka sakali kung isuli nila, gumahan yung atol sa kanila ng hukuman.
Ano po? Sige, ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Ako po, taxpayer ako eh. Nang magsimula po ako magtrabaho at the age of twenty, nagbayad na po ako ng buwis. Isipin nyo, at the age of twenty, nag-employed na po ako at nagbabayad na po akong buwis. Eh ngayon, retirado na ako. Eh, ibig ko lang sabihin, nagbayad po ako ng buwis. Hindi nila masabing hindi ako nagbayad ng buwis. Eh bakit? Eh nakikita ko eh, kinakaltasan ko, nasa payslip ko eh. Tsaka nagpa-file ako ng I T R kada taon. Sige po, ano? Sana kung meron po, meron po sana kayo mapulot. Like and share, share nyo po sa iba. God bless us all. Wala pong personalan nito. Ang style ko po, Biblia at yung nangyayari sa ating kasalukuyang panahon. Salamat po. Ito ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista, in Christ alone. God bless us all po. Bye-bye. Senior citizen, sixty-four. Stroke loss, limang taon. Person with disability, limang taon. Sa tulong at awa, biyaya ng Diyos, still, malakas pa rin.